Hi guys! Magbubukas ako ng alkansya ko dahil pauwi na ako ng Pilipinas. Tingnan nyo yan. Bubuksan ko ngayon ang alkansya ko. Ay, sakit. Yan guys. Bukas tayo ng alkansya guys. Ay. Ay, ay, sakit naman ay. Ayan. Picture ko muna. Yan. Nabuksan na. Ngayon, ibubuhos ko yan. Wow. Wow! Meron pa. Meron pa. Yun! five K D. Wala na, guys. Wala nang laman, guys. Tingnan nyo, wala na. Hmm. Wala nang laman. Yan. Oh, yan. Ang laman, guys.
Yan guys, ang laman ng alkansya ko. Pauwi ako ng Pilipinas. Yan ang laman ng alkansya ko. Konti lang, ipon-ipon. Bago lang yan, hindi yan matagal. Hmm. Alkansya guys. Oh, yan. Binuksan ko yung alkansya ko. Yan ang laman. Okay lang yan. At least may pera. May extra pera ako sa pag-uwi ko. Diba guys? Ah. Okay. Bibilangin ko muna guys kung magkano. Uy, may ano pa to? Ano ito? Picture ko din ng ano para hindi ko lang makuha ang mukha ko kasi kasi guys, wala akong talukbong guys. Dito muna lang. Kasi wala akong talukbong. Yun. Yun, bibilang tayo ng pera. Iipon tayo ng pera. Saan ko ilagay dyan?
Yes!
Ano yun?
Ha?
Ang ingay ng ano?
O, dyan sa kabila, oh.
Ang ingay niya. Tapos natutulog ko pa ako.
Eh, ba't hindi ka matulog? Hindi man ako na ano yan. Kahit maingay yan.
Nagutom kasi ako.
Eh, ba't hindi ka kumain?
May, may pagkain ka doon, di ba?
Hmm.
Anong ginagawa mo?
Yung alkansya ko, binuksan ko.
<laughs> Praise God. <laughs>
Hmm. Okay lang yan, kasi kahit konti.
Ano yan, te? Anong pera to?
Yung lahat ng mga pera dyan nakuha ko, pinagpasok ko dyan sa loob.
Anong pera yan? O, itong pera to sa atin, oh.
Hindi ko alam. Kaya,
twenty pesos yan, te.
asan?
Ayan, oh, sa atin to.
Pilipinas yan?
Oo.
Sure ka?
Oo nga.
Malay ko dyan, hindi ko alam ang pera sa...
Ayan, oh, twenty pesos. Eh, kailangan mo yan. Limang piso.
Hindi, hindi ko alam ang pera sa Pilipinas eh.
Aba, parehas tayo.
Matagal na hindi ako nakauwi. Ikaw, kababago mo lang umuwi.
Kaya nga, ito, twenty pesos yan sa Pilipinas yan.
O, di wow. O, di. Di may, may pangbaon na ako.
Ay. <laughs> Nagbibideo ka pala. Ito, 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 ito.
O, okay lang.
Wait lang.
Ayan pa, ayan pa.
Nagugutom kasi. Ay, hindi pala. Nagugutom ako. Ano ba ito? Ba't basa?
Yung tra itrapo ko dito sa maleta na yun.
<laughs> Ilalim ng kama mo.
Hmm.
Ah, ang daming makikita pera mo sa ilalim.
Kaya nga,
Grabe ka naman eh.
kunin ko yung mga pills kasi magagamit ko yan dito sa bus ko.
Ayan, oh. Hmm.
<coughs>
fifty pills.
Yan guys, oh yan, yan, oh. Laman ng ano ko to, ah, laman ng
Tala ka dyan. Ayan, oh, fifty pills. Kunin ko yung pera mo.
ah, dito. Laman ng ano ko, ng alkansya ko guys.
Ang dami, grabe to eh.
Diba? Oh, diba?
Oh, may piso pa. Ito piso yan sa Pilipinas yan.
Sa Pilipinas, di magagamit ko yan sa Pilipinas.
Kaya nga. Dito, maiwan mo na yung coins mo.
Ito piso din. Hindi ko maiwan yan ng coins na yan kasi ilang araw pa ako magtatrabaho.
O nga pala, no, pamasahe mo lang.
Pamasahe ko para hindi na ako makagawa. Wala kaya akong pera, oy.
Kaya nga.
Na, naubos ang pera ko sa ano, naubos ang pera ko sa pupunta ko sa embassy, oy.
Meron, huwag mo sabihin wala. Tipingin kape.
Ikaw naman.
Kape lang. Pambili, pabili ka.
Hmm, malaki.
<laughs> Hihingi ako ng kape kay ate, ayaw ko bigyan. <laughs>
Ano, bakit hindi ka ba na, hindi ka ba nabigyan?
Binibigyan.
Ah.
Ayan, o, ano to?
Ayan mo yan, yan yung hindi, hindi.
Guys, oh, ang daming pera ni ate.
Ano to? Ano ito? Piso to? Piso yan? Ay, hindi.
Ito, piso to.
Piso. Kasi magagamit yan.
Ito, piso.
Dadaling ko yung piso kasi magagamit yan eh.
Yan, piso. Ayan nga.
Ayan, piso din ito, di ba? Piso.
Mm-mm. Ang galing mo naman. Saan ka nakakuha?
Eh, saan mo? Saan ka nakakuha? Lahat yan, kinukuha ko lahat.
Ano
Sabi nung ano, sabi nung Pilipina doon sa ano, sa kabayan, ano daw, uh, sabi ko may barya ako doon sa alkansya ko.
Mm-mm. Dalhin mo.
Sabi niya, dalhin mo dito, te.
Oo, bibilangin, bibi, bibilangin yun.
Mm.
Ako nga, binagbibilang ko yung pinagtsatsagaan ko kaya yung mga nag...
Oo.
Oh. Sabi niya tama, tapos ganun pala. Diba? Kaya, wag mong sasabihin na wala tiwala.
Ato piso to. May makukuha ba ang may makukuha pa ba ang piso sa Pilipinas?
Ha?
May makukuha pa ang piso sa Pilipinas? Wala na.
Oo naman.
Anong nakukuha niya?
Ewan ko.
Anong nabibili?
Pero mahalaga pa rin yan. Grabe ka, te, ha. Madami pa rin.
Hindi, para kasi, para kasing ano na yung pera sa Pilipinas eh.
Bariyang-bariya na lang isang libo doon.
<coughs> Tingnan mo. Yan, halimbawa wala akong barya na isang libo.
Ako, te. Ako, te, nagpa...
Guys, mami, makikinig na lang kayo guys ha.
Yeah. Bahala kayo.
Hindi ko naman pinapakita ang mukha ko kasi wala akong talukbong.
Dali natin. Hindi ka pala, pasting ka pala.
Ha? Ha?
Nagugutom mo.
Eh bakit dala-dala ko bang kaldero dito sa kwarto? Buwang ka? Ay ito.
Hindi, hindi ako kumain kagabi.
Eh kasalanan mo yun. Bunganga mo yun eh.
Kaya, bibig naman, wag bunganga.
Bunganga man ang kumakain, di bibig.
Bunganga? Mala, ba't malaking bunganga?
Mm. Ah, di marami pa akong pamasahe, hindi na ako may problema.
Hmm. Aga ko nagising, di ba? Ingay-ingay kasi nung at...
Ang ko anong pinaghahanap ni Ibon.
Hoy!
Hindi ko alam anong pinaghahanap na wala makikita ng mukha ko.
Wala. <laughs> Hindi naman. Ikaw talaga.
Okay lang yan?
Ano, okay lang yan. Naghahanap ako ng pera, pambili ng kape. Ayoko bigyan ng kape ni ate.
Hmm.
Nanghingi ako ng pera sa kanya. <laughs> Ang dami. Hanggang kailan ka dun, te?
One year yata.
<laughs> Grabe naman one year yan, te. Hanggang kailan nga?
Hindi ko pang alam.
Te, bili ka nung ano, cream sa mukha mo.
Sana yun?
Ibenta mo sa pambili mo, dagdag mo.
Ay, bakit sayang? Ay, sarili ko naman yun eh.
Wala na, wala na. Kahit na.
Ah,
Wala na.
ah bakit yan? Hindi ba ang pera yan?
Ibang pera na yan. Ah, five, five, five centimos to?
Ah, oo ah.
Ay, hindi. Eh, ay, ay.
Hindi yan ah, ah.
Ayun nga.
Ano ka ba naman? Nagagamit yan.
Hoy, enough na! Hindi yan!
Mag-inap-inap ka dyan, nandyan yan.
Wala na, oh. Ang linaw ng mata mo, ha.
Eh, siyempre, balik ko yan dyan.
Dati ko naka-gloves, ako hindi. Ang bira. <laughs>
Eh, bakit hindi ka nag naglab ako? Kasi siyempre, mayroon pa.
Ang bira ka. Ano yun? Ang bira man.
Guys, gutom ako, hindi ko kaya. Tingnan mo yan, kahit alas, alas dos, alas tres, gigising ako, pupunta ako sa kusina, kakain ako.
Kaya nga eh. Gutom na ako.
Paano ba yan?
Eh, ba't ka hindi kumain? May kanin doon. Kumuha ka ng kanin kahapon?
Hindi.
Pag sure ba?
Hindi.
Kanin?
Kanin?
Hmm.
Ay, kumuha. Yung manok na binigay mo sa akin?
Kala, uh, yung kanin ba kanin?
Dito sa may, ano mo?
Oo. Eh, siyempre, nagtaka ako kung hindi ka kumuha.
Konti, oo.
Sino kukuha?
Ako lang.
Kaya nga.
<laughs> Ah, kasi binigyan mo ako ng manok pala kahapon.
Hmm.
Hindi kumain ako ng, kumain ako ng, ngayon?
May isda doon sa baba. May isda doon sa oven. Hmm.
Ay, kuma ay, hindi ko pala pwede.
May isda doon sa oven.
May kanin ka pa.
May kanin, oy. Ang daming kanin dyan. Ikaw lang yung wala. Ano ito? Hindi. Guys, marami akong pera, guys. Mashallah. Uy, ipupost ko to, ah. Pag pumupunta ako sa bus, binabayad ko sa bus. Ang isang bus ko, ito lang ang, ano, itong ganito. Nakakasakay na ako ng bus. Yan, oh. Yan. Isang travel ko papunta doon sa bundok. Isang oras kong isasakay ito ba, uh, guys, oh. Uh, one hundred twenty pels, ay two hundred, two hundred fifty pels. two hundred fifty pels yan. Kaya,
Kaya ayoko may ganun eh.
ano yun?
Yung bilog, kaya ayoko may ganun dun eh.
Itapon mo na yun.
Kasi, di ba, hindi ko yun hinahawakan.
Tap, ay, kutsilyo pa lang masakit sa paa ko kanina pa.
Ano ka ba?
Kutsilyo pala, yay! Kutsilyo pala, hindi ko alam.
Natawa kay ate.
Malay ko ba naman kutsilyo pala yun?
<laughs> Ano sabi mo?
Guys, magbibilang tayo.
Picture mo.
Magbibilang tayo ng pera, guys.
<laughs> Wala kang pagkain mo doon. Kuha ko ng kanin.
<coughs> Bibilang ako ng pera, guys, kung magkano pera ko, guys, ha. one dinar, two dinar, three dinar, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, eighteen, eighteen plus fifteen, Na thirty plus. Wow! May five thousand eight hundred na ako. Mga seven thousand, um, mga seven thousand na to guys. fifty, fifty-six, thirty, twenty, fifteen at saka eighteen. Mayroon pa isa five, eighteen, forty. seventy, eh, seven thousand plus to guys. Alam nyo ba? Inipon ko lang yung pag, paggaling ako sa trabaho, may, may tira ako na mga, mga barya, hinuhulog ko sa alkansya ko. Kaya ito, pauwi ako ng Pilipinas, binuksan ko siya guys. Oh, tingnan nyo guys, oh, di ba? Di ba? May pakinabang din yung maglagay ka ng ano, alkansya guys. Mm-mm. Pasalamat din ako kahit konti meron akong pakinabang sa mga ano ko. Salamat guys! Salamat sa watching ninyo. Salamat sa lahat. Bye-bye! Salamat guys. Yan oh. Oh, ito pa oh. May piso kaming nakita. Yan mga piso. May Philippine piso kaming nakikita. Oh. Oh. Yan, piso yan magagamit twenty twenty, one, two, twenty-five to, oh, di ba? Hindi, forty-five. Ito daw twenty pesos. Malay ko ba? Oh, twenty pesos, ibig sabihin forty. Ito five pesos. forty-five pesos, oh, di ba? Oh, di ba guys? <coughs> Philippine piso. Nakahanap ako dito sa alkansya ko ng Philippine piso. Oh, di
Kalahating kape. <laughs>
Mayroon man dito ay.
Ay, sayang na, huwag na.
Siro ulo ka man.
<laughs> Asan ka na? Nagbibideo ka pa rin?
Malay ko dyan. Ha? Ah, may video.
May narinig tuloy.
Ma, uh, alam mo ba, Bon?
Bye-bye.
Bon?
Oh, dito ako sa kusina ha.
forty-seven K D?
Mm-mm.
Mayroon na mga eight thousand.
Ano? Bakit, bakit may ganito ka? Ano yan?
Hindi, hindi yan, ano yan.
forty-seven K D yan?
Ito, forty-seven K D.
Kasama to?
Hindi.
Ang galing oh.
Ito lang.
Isama mo to para maging fifty.
Hindi kasi pang pamasahe ko lang yan sa bus.
forty-seven para fifty. Sayang.
Huwag na.
Tabi mo yan eh.
Hindi, Kiber, malapit na, ma eight thousand na.
Kaya nga. Anong eight thousand?
Pero, eight thousand na. Pesos?
Oo nga. Kulang-kulang.
forty-seven, kulang-kulang na lang, mag nine thousand na.
Depende sa palitan pa yan. one eighty-nine times forty-seven.
O, tingnan mo. one eighty-nine ang palitan ngayon. Kaya, oh, sabi ko nga sa'yo, mag eight thousand.
eight thousand plus. Oo. Kaya nga.
Kaya nga, thank you, thank you guys. Thank you for watching.
Doon ako sa loob ng kusina para hindi mo ako makita.
Bye-bye guys.
Bye-bye, bye.
Bye-bye.